Tipo ng taong hindi takot mawala ng kaibigan. Kaya kong mabuhay ng walang kaibigan. Ani ng maraming kaibigan. Kung puro man lang kaplastikan o nagpaplastikan man lang. Nag-abroad ako hindi dahil para mangolekta ng mga kaibigan. Nag-abroad ako dahil may mga pangarap akong gustong maisakatuparan. Marunong ako makisama. Pero kung ayaw sa akin, hindi ko ipagtulakan ng sarili ko. Kung ayaw mo sa akin, hindi ko obligadong suyuin ka, aluin ka, o kung ano-ano pa man. Bahala ka. Wala akong pakialam sa'yo, wala ka namang ambag sa buhay ko. Kung akala niyo mabait ako, hindi ako mabait. Kasi nakadepende ako kung ano yung turing sa akin. Kung ayaw mo sa akin, mas ayaw kita. Isa lang ang alam kong pakisamahan ko, mga employer ko. Kasi sila nagpapasahod sa akin. Hindi ko hangad na pakisamahan nila ako dahil hindi nila obligasyon yon. Ako ang makikisama sa kanila. At saka, marunong akong magtiwala ng tao. Pero once na gibain mo yun, oo, makisama ako sa'yo, pero wala na akong tiwala sa'yo. Ganon ako ka-plastic.